Magandang gabi po mga FarmVin. Dito po tayo sa sapa po. Tayo po yung mangingilaw para may libreng ulam po tayo. Maraming salamat po kay Tita Pilipina po, tsaka po kay Tito Pidel. Ari po yung iyong headlights po. Oh. Gamit na po natin. Yan. Kita ba? Yan po. Oh. Yan, magandang gabi po mga FarmVin. Kumusta na po? Tayo po titesting mangilaw po din sa may likod ng bahay. Kung anong makikita po natin ay di may libreng ulam tayo bukas. Sumabit. Yan. Yan, dito po tayo sa sapa mga FarmVin. Tayo po yung mangingilaw. Ay ano po, ari po, may nakakita akong bayoko din eh, bikuyo. Kukunin po natin, sayang. Oh. Yan, malaki po. Oh. Ah, dalawa agad. Oh. Yan. Hmm. Bikuyo po. Dapat. Ayun pa isa oh. Yan, dalawa agad. Hmm. Libreng ulam po mga FarmVin. Ay, tatlo oh. Ay, dami po. Ah. Jackpot po tayo sa bayoko oh. Bikuyo. Ay, tabi po. Salamat po. Ang dami bigla oh. Ah, ah. Ayun pa agad oh. May ngilaw po tayo din sa sapa. Ay, oh, yan oh. Bikuyo po agad ang ating ano oh. Na-jackpot mga FarmVin. Kukunin po natin. Ano pong lagay natin? Oh, sako bag. Yan. Aba. Kala ko'y dalawa lang po ay. Yan oh, naglabasan bayoko pala ngayon oh. Pare oh, yan. Tatlo agad o lima. Oo, salamat po. Oh. Ang dami agad bikuyo. Are po, ibang ano po bikuyo. Nakakain daw po are ay hindi pa ako nakakatesting ng ganari. Bikuyong hapon po. Diyan muna yan. Pero ako nakakita sa YouTube, kinakain po yung ganito. Ay masanay po tayo dito sa ganari. Sa lapad po ensaymada kung tawagin yan po. Hmm. Abay, salamat. Lima agad oh. Pag tayo makakaisda pa mamaya, ay di baka meron pa dyan oh. Yan, ang dami agad. Bikuyo. Are po, paano po ang ating gamit? Sa likod lang po ng bahay. Baka tayo makakahito or dalag ay. Bikuyo.
Labasan pala ngayon, hindi bikuyo. Yan, liwanag po na rin, oh, tito, tita, oh. Aking kinalos po kanina eh. Yan. May suso po mga FarmVin, oh. Yan, oh. Suso. Marami na po pala dito. Nung dati po, yung maliliit na suso, ito po nilalagyan ko dito. Kapag po tayo nakakapanguha. Hindi ko po inuubos yung iulam, yung mga suso po. Yung maliliit, akin nilalagay po dito sa likod ng bahay po sa sapa. Kinukuha ko lang po yung malalaki. Kaya ngayon, mapapakinabangan natin po siya, oh. Malalaki na po. Suso. Kukunin po natin. Nadami. Oh, daming katang din po, oh. Nadami na din pala ulit suso dito. Ayun po, suso. Laki, oh. Yung katang. Naninipit. Ang laki po, oh. Suso. Dalahan na po. Pahingilaw po. Kung anong makita na pwedeng iulam po. Ganito po sa probinsya. Parilaan po yung ating tawiran, ah. Yan, oh. Doon sa may pili po. Ari po, dito po kami nang ni Utol ang tinin ng pili yan, oh. Yan, Utol, ang dami uling pili, oh. Simutin. Marami uling pili. Yung suso po, oh. Hmm. Paiti. Dalawang klase po ang suso din eh. Yung isang paiti, ari po. Tapos, yung isa. Yung pung punggok. Ganda po, oh. Yan. Liguan po. Pwede pang liguan. Malinis dito.
Yan, suso po mga kaparmbin. Yan. Ayan. Hmm. May ganun panlahok sa gabi. Sa lain. Tinuto, yan. Sarap po ng tinuto, ano. May lahok na suso, iya. Libreng ulam. Ang suso po, oh. Suso. Laki. Hmm. Tabi po, pagong po, oh. Native na pagong. Yan po, oh. Nalakad. Native na pagong po. Kakaunti na po ngayon yan. Hindi masyadong nadami po ata yan. Binabayan lang po natin yan. Mga native na pagong po. May dalag po din eh. May problem. Wala. Pero po, oh. So, dalawa. Hmm. Maiilap po ang isda. Maiilap. Mabibilis pa. Maaga pa po ay. Suso na lang po tayo. Saka yung ano, bikuyo po. Mhm. Para po yung talon, oh. Taas po ng ating bahay, talon-talon, tabi po. Yan. Hmm. Malalim na ito. Hindi na ano. Hindi kita ang isda. Hmm.
Ito, oh. May buwan po pala mga kaparmbin yan, oh. Yung puti na yun. Kalahati po. Tayo po uuwi na. Titingin pa po tayo sa baba kung mayroon pa doon. May isda po, kaya lang ay mabibilis pa. May buwan po pala ay. Maila po. Gawa ng may buwan. Maganda po ay dilim ay. Maliksi. Uuwi na po tayo. Ang suso po, yun. Suso na lang ang ating kukunin. Yung mabait-bait. Ayan. Tabi po, ari po'y punso oh. Sayang ang kabuti oh. Nakalipas. Yan, tabi po. Pwede pa ka ito. Kabuti punso po. Hmm. Ay, wala na. Hindi nakakita. Sayang oh. Lapad po. Oh. Hindi napansin natin. Masarap din po yan eh, kabuting punso. Para po, bayo ko uli oh. Naglabasan po ang bayo ko oh. Yan. Nangingina ng dahon. Hmm. Laki. Naglalabasan ngayon eh. Dahil pong kakao oh. Yan. Mga pahinugin pong kakao. Sa likod lang po ng bahay. Ay, may hinog din eh. Ah, pwede tayo mag-harvest pala sa isang araw po oh. Dami hinog yan eh. Mga hinog na po yan oh. Sarap. Kakao. Yan pa sa baba po oh. Dami. Hmm. Hanggang taas po. Hmm. Dami oh, kakao. No! Oh! Ay, aray, hinog oh. Laki. Yan, laki. Dami. Dito lang po pala sa likod ng bahay. Oh, ibag bikuyo oh. Yan. Hmm. Ang dami ng gayon. Bikuyong hapon. Hmm.
Hindi po natin kukunin yan. Babayaan lang po natin yan. Ang daming isda, oh ah. Para po yung ating fish pan. Um, pagkakadaming isda, yan, oh ah. Hmm. Ah, daming isda, oh. Ah, lalaki. Aba. Hindi kita ay. Lalapad ang ating isda. Nakakatuwa po ang isda natin. Ang kadami, ayan, oh. Ay, hindi kita, ayan, oh. Lalapad po, oh. Nakakatuwa. Hmm. Oh, si Bunso. Ah, sibol na po itong ating pula, oh. Ito po ay talong. Nasa one five piraso po. Aba, ayan, ang ganda na po. Ngayon ko lang po nasilip ay, oh.
Ate, pati yung isda.
Ay, sibol na. Ayan, si Bunso.
Yung isda.
Bunso. Bunso.
Tingin ng isda.
Ito. Totoy, Bunso, totoy.
Ah, tingin.
Wala isda, utoy. Bunso.
<laughs> Laki palaka!
<laughs> Wala mong palaka eh.
Tingin.
Bikuyo, utoy. Tingnan mo, utoy. Bikuyo. Yan, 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 natawid na, utoy. Bikuyo, utoy.
Ayun pati oh.
Bikuyo.
Dito oh, ayun oh.
Ah, meron dyan. Totoy. Nasa laan na rin, bikuyo, oh.
Ba, alagaan mo yan, te.
Hmm. Hmm. Ah, si Bunso, Bunso, totoy. Magandang gabi, totoy. Bunso.
Mayroong isda.
Wala, utoy. Nagapang po sa akin, ano, daliri, oh. Meron pala, utoy, dyan. Kuha, utoy, kuha.
Ikaw. Naipakan ko.
Ay, wag. Hmm. Ay, wag. Sayang yan, utoy. Hmm. Bikuyo po, oh.
Bakuyo.
Dami sa po. Tara po, isa pa, oh.
Meron pa dito.
Hmm, yan. Pinapaka naman ni utoy, eh. Huhugasan natin. Huhugasan na lang po. Tuwan-tuwa si Bunso, oh.
Bayuko.
Toy, Bunso.
Yung po.
<laughs> Narito lang pala ang ulam na sa ating kalap.